Ayan. Ayan, makapaglagay na ng isa. Isang poste. Dalawa. Dalawang poste na. Venetian tiles ang tawag. Hanggang doon. Tapos cobblestones na. June twenty-five na ngayon. Ayan. Andito ulit tayo sa Pasig River Esplanade. Pwede na kaya mapuntahan doon. Ayan, merong naka-bike na merong camera. Diba? Makasakali, pwede na puntahan. Wala pang mga shops. Ayan, wala pa. Ah, yun, nagkaroon ng harang doon. Binakuran doon. Nilagyan ng mga G I sheets. Ayan, hanggang doon lang muna. Ayan, hindi uli ng sikat ang araw. Puntahan natin doon. Baka pwede tayo makapag video doon. Tara mga kabayan. Ayan, nasa kabila naman ng barge ngayon. Ayun. Ayan, nagbabaon kanina ng mga poste. Break time na siguro. Sobrang lakas ng sikat ng araw. Hindi ko makita yung video. Labo. Ayan. Ang lalim ng tubig ng Ilog Pasig ngayon. Ayan.
Doon talaga sa view deck ang maraming mga poste ng ilaw. Magkakadikit pa. Pasok ulit tayo sa Riverside Drive. Ay, ang ganda ng Pasig River Esplanade. Ayan. Next, Urban Jungle. Palm tree. May kulay violet, merong green, may orange. Hmm. Ayan. Hmm. Pwede rin gumamela. O blue ternate. Kulay violet ang bulaklak niyan. Ayan. Ang stock room lang to, hindi to C R. Ah, ito. Anahaw to na mga kabayan. Ito na yung magiging main entrance ng second phase.
Sarado pa rin hanggang ngayon. Itong mga hagdan, plain na semento. Entrance. Venetian tiles ang tawag. Hanggang doon. Tapos cobblestones na. Ginagawa pa. Ganda, no? Hanggang doon na yung nalagyan ng tiles. Venetian tiles. Tingnan natin. Yan. Hanggang doon na yung off-ramp. Lagyan muna ng mga bakal. Yung view deck. May mga ano na, palmera na. Ganda dito, lumiit na.
Nandun sa kabila ngayon ng barge. Narinig ko nagbabaon ng poste. Tingnan natin doon. Ito na. Hanggang dito. Nagawa. Ito wala pa. Mahaba-haba pa. Ito na yung ilalim. Ayan. Landscape na. Kaya lang, meron pang siwang ah. Isang bahayan ng mga street dwellers. Hirap na maabot nito ng araw. No? Hmm, na-highlight tong mga halaman sa gabi. Diba? Pati ito meron na. Mga ferns.
May aso. Meron ding L E D lights o bollard lights. Ang challenge dyan kung paano ma-maintain na ganyan kaganda. Hanggang dito lang muna. Ito yung sinasabi ko. Pabali-bali po dito. Ito yung handrail. Parang papunta doon. Ito yung kailangan pang linisin. Ilog Pasig. Okay. Off ramp. Artist. And perspective. Mataas tong bagong railings. Yes. Pero mas gusto ko talaga mga kabayan, pati yung handrails prefab para pantay-pantay. Dating dito, lumiko na. Ay, mas mataas yung bago. Ito, luma na to. Baka papalitan pa to. Tanggal na yung mga lumang poste dito. Ito, hindi na nagtuloy. Ang dami mong water hyacinth. Pag banda dito na ang magiging Pasig Ferry Station ng Plaza Mexico.
Sa lalim ng tubig ng Ilog Pasig. I-spill na dito sa Muelle de la Industria. Dito bumubulwak. Ito. Ayun. Nandito ngayon ang barge. Sa side ng Muelle de la Industria. Yan. Umpisa na rin kaya ang gumawa dito ng Pasig River Esplanade. Hindi kaya ano na to, Pasig River Expressway mga kabayan. Ang daming may ayaw. Ayan. Ayan, makapaglagay na ng isa. Isang poste. Dalawa. Dalawang poste na. Pabalik naman tayo ng Jones Bridge. Ayan. Nandito ngayon. Ayan. Parang naglalagay ng ano dito, platform.